Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagtanggal ni Coach Steve Kerr ng dalawang player sa rotation ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang preview ng laban ng Los Angeles Lakers at Minnesota Timberwolves. Isa pa rin naman nga talaga mga katrops, ang Golden State Warriors sa mga pinaka-inaabangan ng mga fans at analyst matapos silang maging undefeated at magkaroon ng record na six wins at zero losses sa preseason. Kaya marami na nga ang excited kung ano pa ang maipapakita nila sa kanilang mga susunod na laro sa regular season. Mismong si Coach Steve Kerr na rin naman nga ang nagsabi na hindi pa nga niya alam kung sino-sinong player ang ipapasok at gagamitin niya sa kanilang regular na rotation. Basta't ang alam lamang nga po niya ay gusto lamang niya na gumamit ng ten-man rotation sa kanilang mga laro. Ibig sabihin, kailangan nga niya na magtanggal at hindi magpalaro ng limang player. At base nga sa kalalabas palang na balita, kinausap at ipinaalam na nga ni Coach Steve Kerr sa kanyang mga players na sina Gui Santos at Lindy Waters the third na hindi sila makakasama sa rotation. Nagkaroon rin naman nga sana mga idol, si Waters ng magandang performance ng nagdaang preseason, sadyang meron rin naman ng mas magagaling na player ang Warriors na mas makakapag-ambag ng malaki kumpara sa kanya. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa preview ng laban ng Los Angeles Lakers at Minnesota Timberwolves. Matapos nga mga katrops, ang matagal-tagal na paghihintay ay magsisimula na rin naman nga ang N B A season. At uumpisahan nga ito nga sa main event ng opening night sa pagitan ng Lakers at Wolves na gaganapin sa Crypto dot com Arena. Yes, hindi nga po kayo nagkakamali sa inyong, for the first time nga po ngayong season ay maglalaro na sa wakas ang Lakers sa kanilang home court Crypto dot com Arena, hindi kagaya sa kanilang mga nakalipas na game sa preseason. Kaya magkakaroon nga sila sa opening night ng home court advantage na maaari nilang magamit upang matalo ang Minnesota Timberwolves. Pero hindi rin naman nga ito magiging madali dahil ayon nga sa isang betting site Yamado Perrin naman nga dito ang Wolves since sila nga ang mas malaki at malakas na kupunan. Kagaya nga ng sinabi ko sa inyo, hindi nga makakapaglaro dito ang ilang mga ng Lakers na sina Christian Koloko, Christian Wood at Jarred Vanderbilt kumpara sa Minnesota Timberwolves na halos lahat ng nga players dito ay available na maglaro. Pero sadyang inaasahan pa rin nga na magiging mainit ang kanilang bakbakan since pareho rin naman ng ayaw magpatalo sa isa't isa ang Wolves at ang Lakers sa kanilang regular season opener.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.